In an ocean with nothing but my silence.
Hi guys! For today's video ay nagpunta tayo sa Monte Maria sa Barangay Pagkilatan, Batangas City. Isa ito sa tourist spot ng Batangas City na talaga namang dinarayo at pinupuntahan dahil sa napakaganda ng lugar na ito. At dito nyo rin nga makikita ang pinakamalaking rebulto ng Mama Mary. Diyan nga ay nagbiyahe ako mula sa Batangas, Agoncillo. Isang oras at kalahating minuto ang naging biyahe ko. At nag-Google Map lang ako, di ko kasi kabisado, baka maligaw ako. Ayoko na maligaw, naligaw na kasi ako sa maling tao. At dito nga ay nakarating na tayo. Welcome Monte Maria. O diba may pa-welcome pa tayo. First time ko makarating dito kaya excited din ako. Kaya dyan lang kayo guys, samahan nyo ako. May bayad nga pala ng 10 piso ang parking nila dito. Okay na rin gumastos ng 10 piso sa parking. Di mabigat sa bulsa. Kaysa naman gumastos ka sa taong iiwan ka din pala. Dito pala ang parking area nila. Napakalawak. Pwedeng pwede ka maglaro dito. Tulad ng ginawang paglalaro sa'yo ng ex mo. Meron nga pala tayong kasama dito. Ang number 1 na tagahanga ko. Aba, at nagsalamin pa. Sige, ikaw na ang maganda. After nga namin magpark dyan ay naglakad na kami. May mataas na hagdanan pala na dadaanan ka dito. Kaya dapat malakas ang resistensya nyo pag pupunta kayo. At nakarating na nga kami sa taas nito. Ayan nga, parang tanga ako. Dito pala sa taas ay may overlooking na matatanaw kayo. Ang buong karagatan ng Lobo, Batangas. At after nga namin mag-overlooking at mag-picture-picture ay pumasok na kami sa loob nito para magsimba at magpasalamat sa lahat ng blessings, meron man o wala. Meron din pala sila kantin dito na pwede kayo kumain pag nagutom kayo. Kaso na-delete ko pala yung video. Maraming salamat nga pala sa mga followers ko. Isang like, comment at share nyo. Napapasaya nyo na ako. At hayaan nyo pag nakakaluwag ako, pag-aaralin ko kayo. Maraming salamat nga din pala sa Motorismo, BS1 and Mototech, RideBuy.ph at RS Pixel, mga nakasuporta sa akin at sa buong team ko. Happy New Year po sa inyo.
Feels like I'm drowning in an ocean with nothing but my silence. Another crisis I don't think they care about. Is there a reason for where I am now?
All my ghosts are taking turns to play another round of hunt and seek. I don't know when all this will end.